Samantala, Idol, tinanggap na ng mga PUV drivers at operators po sa Pangasinan ang nasa 1,570 fuel subsidy cards na unang batch ng Pantawid Pasada Program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa pamamagitan po ng Pantawid Pasada ATM cards, direkta nang ipapadala ng tanggapan ang fuel subsidy upang matulungan ang transport sector sa pabago-bago at pagtaas ng presyo po ng mga produktong petrolyo. Ikinatuwa naman ng mga benepisyaryo ang financial assistance para sa kanilang patuloy na operasyon. Samantala, ilang driver naman po ang umaasa na mapapalawak ang programa matapos hindi mapabilang ang ibang driver gayong aktibo muna sa pamamasada at may tumatalima sa mga requirements pa.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.